Update kay Ate Jenny. Ayan, time check tayo mga katropa. 1 a.m. na. Anong oras kayo, Gogora?
Mga 2 kami aalis kasi yung flight is 5 a.m. So ngayon, ayan, kakagising ko lang. Magme-makeup na ako niyan, tapos magla-lashes. Kaya pansin niyo wala akong lashes.
Di ba yung buhok mo? Hindi ka naligo ngayong oras, no?
Hindi, kasi kauwi naman doon or kadating sa hotel, doon ako na lang maliligo.
So ayan, excited ka na ba na mag-SG?
Yes! Yung feeling na excited ka na, like mag-enjoy ka sa SG, kauwi mo dito sa Pilipinas, puro school works. Kasi fourth year na ako, so more on research na talaga.
Ah. Oh, ate, parang mag-wedding ka rin sa Singapore, ah.
Hindi!
<laughs>
Nandito kasi yung ano, wait lang. Dito kasi yung aking wallet, yung mga cards, syempre, tapos yung mga cash.
Ano meron dyan?
And then, nandito din yung passport ko. Syempre, dito madaling makuha kaysa sa kukunin ko pa sa bag. Ito talaga.
Akala ko kasi mag-wedding ka dun eh. Sa sideline ka sa SG eh.
Hoy, grabe ka naman. Lululemon to.
Hindi lang po siya mag-wedding, kundi magja-jogging ka lang ba sa SG?
Pwede naman.
Tingnan mo yung outfit niya mga katropa, oh.
Sabi kasi niya magja-jogging daw kami eh. So, dinala ko na to para isahan na lang.
Oo, kasama niya kasi yung kuya ko, ayan. Mukhang magja-jogging. Hindi naman, di ba kasi sa, ano, sa airplane medyo malamig. Pero di ba backlash yung damit mo?
Backless kasi yan. Pakita ko ba?
Pakita mo na konti lang. Yung konti para abangan nila sa vlog.
Eh, paano ba?
Ayan, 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 ayan.
Eh, paano ba yun?
Ayan, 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 ayan. Backlash yung mga katropa. Ito ano to, prepared yan mag, ano, out of country.
Ay.
Hiyang hiya. Oh, oh, dali lang naman. Bigyan pasilip lang.
Wait lang.
Oh! <laughs>
<laughs>
Ganap na ganap. Mayaman ka, te. Mayaman to, oh.
Siyempre, minsan lang tayo makapunta dun, outfitin na natin. Kaya ka natatawa ako kasi yung iba sa social media, sinasabi nila, alam mo daw na Filipino daw yung traveler kapag OA daw manamit. Grabe naman. Di pwedeng prepared lang.
Hindi, okay lang naman na maging, ano, magporma-porma kasi, oo nga naman, di naman ikaw tiga dun eh. Hindi ka nagbabalik-balik pa dun sa ano na yun eh. Gayon. Oh, yan na. Excited ka na mag, ano, mag-fly ulit.
Yes. Nung una kong fly, yung iba natatakot, pero ako hindi naman ako natakot nun. Mas nag-enjoy pa ako, lalo na nung pauwi. Kasi maganda yung piesto ko.
Ah, tabi na ka ng window.
Oo, tabi na ako ng window.
Ayan, mga katropa ha. Itong kapatid ko, dinaig pa talaga ako. Diyos mio. Sana all, no. Pa-travel-travel na lang. Oh. Ayan, oh.
Ganyan talaga pag walang anak, travel-travel lang. May anak na kasi siya.
Ah, talaga. <laughs> Ano masasabi mo na kamukha mo daw si Kylie Padilla?
<laughs> Di naman, maganda naman masyado yon.
<laughs> Ayan, comment kayo ha, kung talagang sobrang nahahawig siya kay Kylie Padilla. Actually, madami ang hinahawig sa kanya. Si ano din may, sino mga hinahawig sa'yo?
Kyline.
Kyline Alcantara, pati yung dancerist na, yung Koreana.
Dasuri.
Oo, si Dasuri, hawig niya rin daw. Si Kylie, hawig niya rin daw. Oh, ganun siguro talaga pag maganda, no? Ang daming mga kahawig na kapwa maganda. O yan ah, yung ano namin ah, yung pasalubong, huwag mo kakalimutan. Ay, ay, grabe no. Ay, pasalubong namin ah, huwag kakalimutan ah. Hoy!
Ano? May sinasabi ka ba?
Pasalubong.
Wala akong naririnig.
Ay, bahala ka. Ayan oh. Tingnan nyo oh. Tingnan mo nga kung ano, kung bagay mo, bagay. Ah. <laughs> Eh di wow. <laughs>